So, ayan guys, pauwi na kami. Nakapaligo na kami dun sa spring water. Pauwi naman kami ngayon. So, bago kami makarating ng bahay, tuyong-tuyo na rin po yung mga buhok namin. Ay, hala, hindi ako naglagay ng deodorant. <laughs> Hindi ako nakapaglagay ng deodorant, guys. Pagkatapos kong maligo, yan layo ng lalakarin namin. So, ewan ko na lang, good luck. Baka dahil sa sobrang layo, puro pawis na. Useless yung ligong ginawa namin sa spring water. Ayan. Nakatuwa naman. Ayan guys, oh. Uy, sino yung nagdaan doon? Sino yun? Hoy Clark, wag ka dyan dumaan.